Ito lang sa akin guys, oh. Half, one, one point five, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Naka trese man po di ay da guys. Ano ni siya kwarta diri guys, oh. May half half pa. Diba? Di na lugi guys. <laughs> Naka trese gyud ay. May na lang na trese. Hmm. Naka trese gyud taon. Kaluoy si Diyos. <laughs> Hmm. Tapos kani apil ni hadiya bag na siya. Tapos kani pod. Oh, only white ug kani nga perfume. Ano siya. Gihatag ni sa giapil ni sa amo gatag. Okay na. Di na lugi. <laughs> Pero okay ba guys, ug unsay baho ani. Di ni siya na made. Um, Arabian man nakalagay. Oh, Arabian. Sa to pa diri ra ni siya. Hmm. Ug kani di na lugi. Thank you. Kay naka hadiya gyud taon. Nabayran ang kapa ang pagod sa sige og kuan pamulaw.